Atin ang West Philippine Sea. Ito ang binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong State of the Nation Address, SONA.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Kasabay nito, pinasalamatan po ni Marcos ang Hukbong Sandata ng Pilipinas, ang Philippine Coast Guard at mga Pilipino mangingisda na araw-araw na humaharap sa hamon dyan sa West Philippine Sea.
Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.
Sa kabila ng naturang pahayag, sinabi ho ng Pangulo na patuloy na tatahak ang Pilipinas sa landas ng kapayapaan sa usapin sa West Philippine Sea.